Yan mga kabiyahe, good morning. Isang mabilis ang video lamang ito. Ipe-flex ko lamang sa inyo ang malalahi at magagandang baka dito sa Padre Garcia ngayong December 6, 2024. Dito po ito sa Livestock Auction Market ng Padre Garcia, Batangas. So magagala tayo sa loob at ating pakikita sa inyo ang mga malalahi at makikisig na baka na ibebenta dito sa Padre Garcia Livestock Auction Market. So yan mga kabiyahe, narito na tayo sa loob ng bentahan ngayon. Narito tayo sa mga maliliit na section, mga torete. Yan, tulad nitong dalawang ito. Oh. Mga magpupuging mga torete. Ito, magkano hinihingi sa dalawa? Mahigit na tig 50. Yan, may buyer na. Pero yung isang rin, maganda. Yan ang kanyang mukha. Mahigit na tig 50.
Ay kami yung kunin kami dalawa at kami nagkukulab.
<laughs> Kaya may nagkukwento eh.
Kami na ay taga San Pablo, Laguna.
Ay, asan ganyan baka? May baka ka dyan, tropa? Meron ka?
Meron kami mga baka ay
Oo. Ayan, mga kaibigan natin dito.
baka na rin ay medyo kukunti na.
Oo.
Okay, thank you.
Yan. Okay, sige. Salamat, partner. Are, good morning. Magkano ito binibenta ang mga tureteng yan?
Patong sa 80, dalawa.
Yan, dalawahan daw rin binibenta. Patong sa 80. Yan. Magaganda rin, oh. Kinis ang katawan. Yan. Patong sa 80 ang dalawa. Are, eh partner. Ang daming baka ngayon. Sobrang dami. Yan, oh. Hanggang dulo, panay pangbenta pa. Maga pa eh. Time check, 6 a.m. Yan, mga bakang lemer ito. Kina parin Joel. Yan, good morning. Ah, ganda kayo ngayon ah. Aring-sari, <laughs> maganda. Yan.
52.5.
Yan, 52.5 daw, medyo brown na rin ang konti ang ulo. Guwapong baka. Hop. 52.5. Ano puti, partner, magkano re? 65 ang asking price. Yan. 65 naman itong isang ito. Yan, mga bakang lemery.
Mga baka Lemery talaga magaganda hitsura. Yan. Oh, medyo mailap yata siya yan.
Tawtawan mo na konti.
Huwag mo pa kasapulan. Pagka tutok ang hawak eh, mailap talaga. Are, bakang norte are. Basta JP ang tatak. Mga galing Pangasinan ito. Yung mga ganitong hitsura, galing norte. Bakang norte. Ay, malalaki rin na rin. Yung mga isa ito, dalawa ito pa, pambinta pa ito sa katay eh. Pangkatay pare. Malaki rin, pangkatay rin isa rin. Eh, kay paring Noli, nakita natin. Yeah. Rin malaki pang patining, pwede rin ganado rin. Oh. Ah, may buyers paring Noli. Paring Noli, magkano hinihingi?
115.
Yan. Sinto ko yung sira hinihingi ni paring Noli. Talaga may laki. Double purpose.
Boss Tim.
Pang patining at saka pang ganado rin pwede. Ang ganda na mukha oh.
Boss Tim, pa-shoutout muna sa ating boss.
Yan.
Pinakamabait na boss.
Yeah, shoutout nga pala kay Boss Ricky Pedroso. Yan, boss, good morning.
Good morning po. At saka sa kanyang buong pamilya na nasa UK.
Ingat ka lagi diyan. Yan. Yan. Good morning, boss. Good morning. May order yan sa atin dalawa. Boss, malapit nang ma-deliver. Nag-aantay lang ng release ng kanyang mga papel. Yeah, shoutout sa iyo, Boss Ricky Pedroso ng Bacolod. Yan, maganda rin to. Red Brahman. Ito, malaki isa ito. Oh. Maraming malalaki ngayon dumating na alagay. Ay, aring isang aray, talagang maganda ang
Meron walang pangit na baka.
bosal.
Ayun lang.
<laughs> 0523. Yan ang kanyang body number.
Mga 18.
Number. Are ma kay Pare Jerry baka. Tropa, magkano hinihingi din eh? Pare Jerry, magkano hinihingi?
110, babawasan pa naman.
110 daw ang hinihingi ni Pare Jerry. Ayan oh. Doblado ang katawan. Double ear.
Double ear ang kanyang tenga.
Patay nga oh.
Oh, yan ha.
Bawas pa naman yan. Bawas pa, halaga pala naman yun.
Double ear.
Nood mo na rin.
Dublado ang katawan.
Pakabait pa ng baka.
Ano eh, parang mga dito akin natin sa atin.
Ah, boss!
So, yan muna mga kabiyahe ang ating update at maikli lang ang video ito. Pinakita ko lang sa inyo ang mga alagain dito sa bukana ng livestock ng Padre Garcia. Maraming salamat po at good morning sa ating lahat.